Ayan guys, uh, umaga ngayon. Alas diyes na ng umaga. Mamamandaw tayo na ang ating kanang patanga. Hinana natin to guys ka, kagabi. Ngayong umaga natin sa papandawin. Bali tatlong patanga yung ating papandawin guys ngayon. Ito. Sige. Naiwan yung ating lagayan. Naiwan pa eh. Ayun guys, yung ating patanga. Nakikita nyo? Yan. Yung ating isang patanga. Sana may huli guys. Sana may laman. Ayan. Sana may laman guys, no? Para meron tayong uwi na isda. Ayan, mukhang meron. Ayan guys, marami. Ayan. Ah, ilang piraso to. Okay guys, yan. Lagay natin. Yan guys, yung huli natin sa unang patanga. Anim na piraso. Dalawang malaki. Yan guys. Mga tatlong daliri na siguro yan. At apat na uh, limang maliliit. Good size na yan. Punta natin yung pangalawang patanga. Guys, malapit na tayo sa pangalawang patanga. Ha? Panda ulit tayo, pangalawang patanga. Ito na. Ito yung ating dalawang patanga. Tapos lagay muna natin to dito. Ayan dyan. Okay, stipot ka lang dyan. Ito na yung dalawang patanga. Yung kasama mo dyan! Sana may huli. Yun. Mayroong huli. Ayan guys. Mayroong huli. Bali, ang huli ay seven. Seven na good size. Good size na yan. Punta tayo sa pangatlong patanga. Ayun na guys, oh. Ayun oh. Yan ang pangatlong patanga. Sana maraming huli guys. Sana marami siyang huli.
Ayan. Huli muna natin yung mga barang-barang. Meron din guys. Yun. Meron guys oh. Yun guys oh. Bali, two four two four six eight. Yung una, sa seven seven. Yes, oh, huli natin. Hmm. Huli natin. Eh. Lagay natin guys sa ano. Ito na yung tingnan natin guys, may nangangawil din dito. Dalawa ang nangangawil. Si Budi at si Janjan. Tingnan muna natin kung may huli na sila. Huli na kaya? Ha?
Ano, bago pa lang din ito, karating lang.
Ha?
Karating lang.
Tingin.
Hindi siya masyado kaya. Tapong ko kaya dyan, ba magdawi?
Aroy, anong huli niya? Bago pa lang kaya.
Arroyo to eh.
Yung malaki arroyo yan. Na, haba lang siya no. Yan, native yan. Pero masarap pa rin ang lasa ng native no.
Wala lang ito, mataba ba yan eh. Payat yung arroyo na yan. Pag napalit, pagkatanggal mo ng bituka yan,
Wala na.
kita mo na yung tinik.
Yung native ay ano,
Oh, haba. Ano yung arroyo?
twenty ano din yun ay twenty-eight. twenty-eight piraso.